Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Farmers, ayan, medyo matagal akong hindi nakapag-upload, uh, mga ilang araw siguro, mga five days wala tayong upload sa YouTube channel. Kasi medyo naging busy ako kasi naglilipat nga din ako ng mga um, alaga ko sa farm, papunta sa kabilang area. Then, na, na, tinututukan ko rin kasi itong um, manukan ko dito sa bahay. So, meron din akong pinapagawa dito na manukan sa tabing lot namin. So, pagkatapos na, um, ipakikita ko sa inyo yung um, bagong breeding area ng mga manok ko. Ayan. So, doon yun, malapit lang yun, katabi lang ng bahay namin, halos sa kabila lang. So, hindi pa kasi tapos bubungan, so hindi ko pa ma-vlog. Pagtapos na, saka ko na lang sa inyo ipakita. So, ngayon mga farmers, for today's video, kung nakita ninyo sa aking likod, na nagawa na yung dati kong incubator na maraming um, egg set seaters, ayan. Um, nasa around one thousand eggs ang kaya i-accommodate ng aking um, incubator na ito na nasira nung bagyong Odette. So, hindi na ako bumili ng bago kasi medyo mahal yung bili ko dito mga farmers. Nasa fifty to sixty thousand pesos yung pag, um, bili ko sa purchase ng incubator na yan. So, pinagawa ko na lang siya at ayan, uh, good news naman, nagawa naman siya. So, marami na rin nakalagay dito mga itlog at yun, ipakikita ko sa inyo yan galing sa ating mga Rhode Island Red na manok, mga Rhode Island White at sa ating mga pinapalahian ng mga pag-breeding ng mga panabong na manok. So, pakita ko sa inyo lahat ng mga naka-incubate na itlog at meron na rin akong mga sisiw na napisa galing sa aking incubator. So, lahat yan ay mapapanood nyo dito sa aking video. So, tara mga farmers, samahan nyo. Ayan mga farmers, eh, <laughs> hindi pa hindi na ako na masyado nakapunta sa farm kasi nga, uh, madami kong mga ano eh, inaasikaso ngayon. So, ito na yung incubator na nagawa natin. Kung nakita ninyo, ayan, may ilaw na siya sa loob at um, nag-work na siya, working na siya ngayon. At karamihan ng mga nakalagay dito is mga itlog ng aking mga Rhode Island um, Red and Rhode Island White na mga itlog. So, yung mga nakokolek at naka-harvest ko ng mga itlog sa aking mga alagang heritage chickens, ay ini-incubate ko dito para mas patuloy yung pagdami ng ating mga manok na inaalagaan. So, kasi ay doon sa inilipat natin na bagong area, ah, meron ako doon na Um, nilista ko siya nasa seventy-two heads ng mga Rhode Island uh, Red and Rhode Island White doon sa new area nila. So, yun yung ano, uh, pinagsama ko na yung hens tsaka yung roosters doon. So, total of seventy-two na mga breeders. So, um, yun, eto na yung mga nakuha natin. Marami na rin ako mga nakuhang na-collect na itlog. At eto, pakita ko yung lista ko. May lista kasi ako eh. So, eto mga ka-farmer. So, pasensya na nakaupo ako. Hindi pa kasi naayos yung may bubong doon. Yung manukan ko kasi, meron din siya sana nalagyan ng mga incubator. So, doon ko to itatransfer. Kasi ngayon, nandito lang to sa harap ng bahay namin. Um, to mga incubator ko. Pag na-okay na yun doon sa kabila, dito lang sa kabilang area, sa kabilang lot lang namin. So, itatransfer ko na. So, yung mga breeders ko ng mga manok na mga panabong, nandoon na lahat. So, yaan nyo, i-vlog ko yun pag okay na po yung um, itsura. So, meron ako ditong copy ng mga na-harvest ko na eggs galing sa aking mga Rhode Island Red, tsaka sa aking mga Rhode Island White. Pakita ko sa inyo. So, twice nga lang ako nakapag-vlog doon eh. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog ng madami. So, ayan. Eh, um, ay, chicks pala to. Ayan, egg harvest um, record. May record ako. Siyempre, dapat nagre-record kayo ng mga na-egg harvest nyo sa manukan kasi ano, importante yan para nakikita nyo kung um, gaano kalakas mag-itlog yung mga manok nyo, kung kung nag-i-improve ba once na nagpapakain kayo ng maayos, nagba-vitamin. So, dapat nai-improve yung egg, ano nila, egg production nila. Kasi nung nasa farm, medyo konti lang yung pag-itlog ng mga Rhode Island Red and Rhode Island White ko. So, ngayon, nung napapakain ko na sila na ayos, nailipat ko na sila sa maayos na um, kulungan, na free range area. So, nakita ko na mas gumanda at na-double yung dami ng itlog na nakukolek ko sa mga manok ko. Ayan. So, ayan, nagtotal ako ng first harvest, sixty eggs. Yun yung binlog ko na two trays. Tapos, um, next na harvest ko is one hundred thirty eggs. Tapos, ang third harvest, sixty eggs. Fourth harvest, sixty eggs. At last harvest ko, to kakaload ko lang kanina, one hundred ten eggs. <laughs> So, hindi ko na talaga na-vlog yung iba. Medyo busy talaga. So, total siya. So, um, approximately one, one hundred, two hundred, three hundred. O, kulang mga four hundred eggs yung na-collect ko month, uh, by month of February to, um, February hanggang March. One month. So, halos four hundred eggs yung aking na-collect. Galing sa seventy-two breeders ko na um, mix na na um, hens and rooster, Rhode Island Red and Rhode Island White. So, ngayon, ipakikita ko sa inyo. Ayan. So, naka-incubate na to. At may mga dates to kung kailan ko to in-incubate, kung kailan sila mapipisa. Ayan, twenty-one days kasi yung um, um, possible na pagpisa ng itlog galing sa incubator once na i-load mo na dito. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung laman, loob niya.
Ayan. So, ayan, pakita ko sa inyo ng malapitan. Yung incubator natin mga farmers dito. Ayan, sa tapat lang ng bahay namin nakalagay. <laughs> Hindi pa kasi naayos, pasensya na kasi. Sibilag ko na. Um, ayan yung ating temperature reader dito nakalagay, naka-display yung ating temperature. So, thirty-two point seven degrees Celsius, Celsius siya kasi naka-open yung door. So, pag kinlose door natin yan, ang standard na init na ibibigay ng incubator natin is, um, thirty-seven hanggang thirty-eight degrees Celsius. So, yun yung kailangan na kailangan ng itlog para ma-incubate ng ayos. So, yan yung itsura niya. Then, um, ito naman yung loob. So, yung mga nakikita nyo na ganito, yan yung egg setters niya. Ayan, dyan natin inilalagay yung mga itlog. Yan. Then, ito yung meron ako ditong, ayan yung pinaka-light niya sa taas, yung mga ganyang bumbilya. Then, may tubig yan sa loob para naman po sa humidity ng incubator. Ayan. So, may mga tanda yan, mga ka-farmers. So, ayan, may mga tanda. At ito lahat, ay, so, so yan, may mga tanda rin yan, mga ka-farmers, kung kailan yan mapipisa at saka kailan po yan i-load. Ayan, may mga numbers yan sa loob. So, super dami niyan, mga ka-farmers. Meron pa rin dun sa kabila, sa, sa likod ng bahay namin na incubator, yung maliliit. So, puno rin yun. So, later pakita ko sa inyo. So, yan. So, yan. Magpa-incubate na rin ako dito. <laughs> So, eto, may isa pa ako dito hindi nalalagay. So, ito kalalagay, kakakuha ko lang nito kanina. So, itong mga puti, sa mga binibreed ko to ng mga panabong na manok. Ito namang brown sa mga Rhode Island Red and Rhode Island White. Ayan. So, may mga tanda naman yan eh. So, ito, ilo-load ko to. Nasa, ano to? Nasa kulang eighty, eighty eggs tong ilalagay ko ngayon, itong bago. So, ito isa kasi nakapag-load na ako kanina. So, ito kasi <laughs> medyo ako busy. Kaya ako nabibusy mga farmers, namimili ko dito sa mga, sa mga manok ko ngayon eh. Hindi ko masyado na-vlog kasi sumama rin yung pakiramdam ko nung nakaraang mga araw. Kaya nasabi ko dun sa post ko sa page, nag-relax muna tayo saglit kasi nga, may siguro sa pagod rin. Ayan. So, ito, mag-load na ako. Load ko na tong isang tray. Ah, ayan. So, nalagay ko na dito. So, natry, nagkagabi na, nakita, eh, so, kagabi na egg candling na rin natin to. So, tiningnan natin yung mga itlog kung black na or may mga laman na. So, halos, um, eight, ninety, eighty to ninety percent naman is, um, uh, may laman. So, sana, uh, maging okay pag mapisa lahat ng mga itlog natin para parami ng parami yung ating itlog. Ayan. So, may mga nakuha rin tayo na nabugok para hindi siya masyadong nagkaroon ng laman. So, hindi naman yung masayang kasi <laughs> pinipenoy namin dito sa bahay. Pero konti lang siya na piraso. So, mas marami yung magaganda na nabuhay na mapipisa kaysa sa nabugok. Ayan.
So, ayan, ilang tray to? one, two, three, four, five, six, seven. Ha, seven trays. So, pakita ko rin sa inyo tong bago tayo pumunta doon sa likod kasi may mga incubator din ako doon na may laman pa. So, pakita ko rin sa inyo. At ipakita ko rin tong ano, tong itsura ng aking um, ang tawag dito, brooder. So, may design ako ng brooder dito na ipakikita ko sa inyo. Madali lang siya i-accommodate yung mga sisiw tsaka madaling linisin. So, um, sarili kong style itong ginamit ko dito sa um, box type ng um, brooder. So, pakita ko rin sa inyo, may mga laman na to na sisiw na napisa ko galing sa aking incubator. So, halika kayo, pakita ko sa inyo. Ito mga ka-farmers, yung sinasabi ko sa inyo na brooder na style ko dito. Uh, meron niya marami yan. Ito pa, oh. So, one, two, three sa baba, tapos may pang-apat pa. So, ayan. Yan yung gagamitin natin at iaayos natin doon sa kabilang lot ko na pag na, na okay na yung kulungan, na, yung manukan doon. So, iaayos, i-assemble natin na maayos yung mga brooders natin doon para once na may mga marami na mapisa ng mga sisiw, so, dyan natin ilalagay. At yung style niya is para siyang baul <laughs> style. Parang baul. Ayan, ganyan itsura niya. May handle dito. Tapos, yan, ino-open lang siya. Ayan. Ino-open lang siya. Tapos, gawa, gawa lang siya sa plywood. Tapos, ito may ganito lang ng mga metal bars. So, ayan na yung mga sisiw natin. Makita ninyo. Magagandang klase at malusog. So, mga ano to mga farmers, wala pa ditong Rhode Island, mga sisiw na Rhode Island Red and Rhode Island White. So, lahat ito ay breeding ko pang panabong. So, yan. Tapos, dito sa mat nila, sa mat nila, ayan, yung pinaka green, green plastic, ano lang, screen. So, para pagtatai sila, um, nasa, <clears throat> madali siyang bumagsak, tapos butas naman. Nilalagyan ko na lang siya ng pinaka karton para sa patuka nila. Meron din tayo dito unlimited na patuka. Ayan. So, chick booster yung ginagamit natin. O, yan. So, may pagkain na yan. May mga tubig rin yan din sa ating, ano, brooder. Ayan, ganda. So, syempre, hinahalo natin sa tubig, Vitamin Pro, ayan sa screen. So, para patuloy yung pagiging malusog nila, yung mga sisiw natin hanggang sa lumaki. Ayan. So, kukuha ko mga farmers sa iba't ibang um, lahi. <laughs> May itim kasi dito, may puti, may brown. <laughs> So, halo-halo na.
Mga chicken!
So, ito mga farmers, kumuha ko ng apat na piraso. Pa, i-flex ko sa inyo kahit ang cute niya, ang gaganda nila, tsaka malulusog. Ito mga farmers, yung mga sisiw ko na napisa ko na galing sa incubator. So, napakalulusog nila and compared doon na sa farm. Karamihan doon sa mga itlog na sisiw na, karamihan ng mga itlog na napipisa ko doon sa farm na may mga sisiw, um, hindi sila healthy. Minsan, minsan mahihina, tas minsan parang basa-basa, ganun. So, unlike ngayon, um, magaganda yung labas ng mga sisiw natin ngayon. Ang gaganda. So, later pakita ko ngayon sa inyo yung itsura niya.
So, tapos patuloy syempre yung pagbibigay natin sa kanila ng mga vitamins, lalo na sa tubig nila. So, nilalagyan talaga natin ng um, Vitamin Pro kasi dahil maganda yan mga farmers para sa mga sisiw natin. Kasi ano, maraming vitamins content para sa pagtibay lalo ng mga sisiw natin. So, ayan, ito yung una. Ayan. Ganda mga farmers, diba? Ang ganda na itsura niya. Oh. Tapos, ito yung isa. Lalagay ko muna. Baka ma-stress. So, ito may black rin ako. Black. Oh, sariling breed ko yan mga farmers. Kita ba? Wait lang. Ayan. Day old pa lang to. Tapos, ito yung dalawa. White. Baka white kelso to, <laughs> char. Ayan. Ito yung isa. Tsaka ano. Ganda ng kulay nila. Ayan. So, yun yung nakita nyo naman na mga ano na rin to mga ka-farmers, may mga kulang thirty pieces na rin yung mga sisiw natin na bago dito. Tapos once na, na okay na sila at tapos na sila sa brooder ilagay, so medyo lumaki na sila, meron na doon nag-aabang sa kanila na um, lalagyan dito sa kabilang lot na pinagawa ko na manukan. So maganda kasi kapag synchronized tsaka maayos yung um, breeding area. Kasi sa farm kasi nga, medyo mahirap din manon halo-halo na baboy, kaya itinransfer ko yung baboy para free range sila at saka natural yung kanilang environment. So sa manok, nakita ko kasi nung nasa farm, maraming marami namamatay, hindi kasi natututukan. So kaya sabi ko, yung breeding area ko dito na lang sa bahay, meron akong pinagawa nga dyan. Tapos yung mga ibang manok ko na malalaki na, doon ko na lang paparamihin sa farm para hindi na rin ako mahirapan, hindi ako mamatayan ng manok kasi sayang pag namatay at um, pwede pa naman natin pagkakitaan yan kasi magaganda rin yung klase ng mga manok na binibreed ko dito. So yun mga farmers, ang punta naman tayo dito sa likod. Ang pakita ko sa inyo yung ibang incubator ko na may mga laman din ng mga itlog. At doon napisa yung mga sisiw na pinakita ko ngayon sa inyo. So doon napisa sa likod ng bahay namin. So may dalawa pa, ay tatlo pa ako incubator doon na maliliit. Na-vlog ko na rin last time, pero pakita ko sa inyo na meron pa rin, mer meron pa rin nakalagay na mga itlog. So <laughs> tara, samahan niyo. Punta tayo sa likod bahay. <laughs> Naigala ko pa dito sa bahay namin. So nagpapagawa rin kasi ko ng ano eh, ng tawag dito, ng bakod. So kaya medyo busy ang inday ngayon. So yeah, meron din ako dito sa likod bahay ko na flying pen para sa mga mga roosters ko. Ayan oh. Mga bago. So ito yung incubator ko mga ka-farmers dito. Ayan oh. So ito yung isang maliit na dati ko na niloadan ko ng mga Rhode Island Red. So ayan. Oh, 'di ba ang dami pang eggs? Mm.
Super dami niyan. Ito lang yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko, ay, ang init oh. So, hindi ko po na, sira na po yung egg turner niya. So, kailangan kasi may egg turner. So, ginagawa ko na lang dito, minamanual turn ko na lang siya umaga, gab, umaga, tanghali, tsaka gabi. So, para balance po yung itlog. So, ayan. May, may mga basilan akong itlog. So, ito oh, may mga, yan oh, talisay, <laughs> rom-rom, galing sa binili kong palahian. Meron ako dito. Ayan, oh, may mga pangalan yan lahat. Ito, Rhode Island to. Ah, ito. Talisay, talisay, tapayon, tapayan. Ayan. Dami pa yan. Meron pa ako dun, basa nyo pula. Ayan, oh. Pula. <laughs> May mga tanda yan. So, yan. Waiting rin niya na mapisa. So, ito, ito na yung pinanggaling, ito yung isa kong pinanggalingan ng mga sisiw na napisa. Ayan. So, ito, ito, patay na to. Ayan yung mga napisang shells. So, ayan yung kinuha natin na mga sisiw na nalagay na natin ngayon dun sa brooder ko na ginawa. Ayan. So, wala na tong ano, tapos na to mag-incubate, tong incubator ko. So, after, so yun, after ko mga farmers na mag, um, kunwari, makapisa na yung incubator, so, hindi ko na siya agad niloload ng bago. So, ginagawa ko, syempre, after natin makapagpisa ng itlog, i-disinfect ulit natin to bago gamitin. Linisin, sabunin, um, disinfect para mawala yung mga um, mikrobyo or germs sa, na pwedeng ikahawa ng mga bagong itlog na i-incubate. So, kaya hindi ko yan nilamanan ngayon kasi tapos na siya kuhanan. So, lilinisan ko muna bago natin ulit um, lagyan ng bago. So, ayan. So, may mga manok din tayo dito. Oh. Ayan, mga dumalaga. Ito, inahin. Oh. Eh, <laughs> inahin. Inahin natin. So, konti na lang yung manok dito. Ayun na, nakita nyo. Yun yung vlog ko next vlog. So, yun yung miyero, malaking yan. So, yun yung bago natin na breeding area. Mga manukan ko. Yan dyan yung banda. Natapos lang yung bubong para ma-vlog ko next vlog. So, maganda rin yung loob niyan. Um, free range din yung mga inahin dyan. So, ito, konti na lang yung mga natira dito sa likod ng bahay. Ayan, konti na lang. So, yun, pinapakain ko sila ng papaya. Tuka-tuka sila ng papaya dito. So, so yun, may itlog na naman. Meron na naman akong bagong itlog. Hmm. Sama natin sa incubate ito, diba? Papangalanan muna natin, syempre, kung saan galing, pa, tapos i-incubate ko na yan ulit.
Ayan, <laughs> diba? Ganyan talaga mahilig sa manok, pero manok yung bahay. <laughs> So, ito pala yung gamit ko mga ka-farmers. Ayan, sa lahat ng mga inahin ko, ayan, gamit natin to. Vitamin Pro. So, ito talaga yung gamit natin. Sabi ko sa inyo, pati sisiw, ito na yung pinaiinom ko. Dahil uh, marami to talaga, health enhancer siya talaga. Nakakaiwas din siya sa pagkakasakit ng mga sisiw, inahin, tandang. So, malaking tulong din tong Vitamin Pro na ginagamit ko. So, sa tipid siya, once ihalo siya sa maraming tubig, konti lang yung kailangan mo na powder, uh, maganda na yung kulay ng tubig, hindi mo na, hindi na siya super dami na um, lalagyan mo ng powder. Okay lang siya konti. Kaya tipid yung one kilogram. So, available yan kung gusto nyo po na bumili ng mga ganyan na Vitamin Pro, Egg one thousand. So, available yung mga ganyan na Bottlecock products, mga farmers, sa Agrivet Supplies. Ayan, Agrivet Supplies na kalapit sa inyong mga lugar. So, marami yan. Magtanong kayo, available siya sa sachet, available din siya sa um, by kilo, available din siya by, by, by box. So, yun, um, depende lang sa inyo kung paano nyo gagamitin. Pero ako nagsasabi, um, sa pagbibreed ko ng mga manok, um, good na good yan na ka-tandem natin sa mga alaga ating manok para maiwas din sa sakit. Kasi mahirap pag nagkasakit yung manok, um, hawa-hawa na, dire-diretso na. Kaya dapat um, ingatan natin yung pag um, bibreed natin ng mga ganyan kasi once na may mga sipunin dyan, may mga magkasakit, may mamatay, so may tendency na maghawa-hawa yung mga manok nyo. So yun lang yung nakakatakot sa pagmamanok. Kaya dapat kompleto kayo ng vitamins, uh, maayos yung pakain, pati yung kanilang um, lugar is uh, hindi sila nai-stress para maiwas natin sa mga ganyan na peste sa manok, nasakit yung inyong mga alaga. Ayan. So, okay. Balik na ako sa unahan. So, ayan. Ito lang kasi yung maliit kong breeding area yung binlog ko last time. So, ang laki nung iba-vlog ko la next vlog. So, ayun. Oh. Malaki yan. Hindi ko, hindi pa lang tapos. Marami kong mga manok, mga farmers na gustong i-flex sa inyo. Kaso lang, hindi ako maka-vlog ng maka-vlog. Hmm, magandang ganda na dito na sa bahay namin, oh, diba? Very greenish din. <laughs> Ito yung bahay namin, mga farmers, dito. Yan. Bahay ko sa poblasyon. So, may bahay din ako sa farm. Pag ano, doon ako, doon naman ako sa farm nagtitigil. So, okay. So, ayan. At least, napakita ko na sa inyo itong brooder. Nilaman natin ng mga bagong sisiw. Ang aking new, yung incubator ko na pinagawa, at least, um, naipakita ko na sa inyo lahat. So, um, hoping sa next vlog ko, um, itong manukan ko na para mapakita ko na sa inyo. Pati paglipat natin ng mga incubator, pati mga brooder doon sa kabila para mas maganda tingnan yung ating um, bagong breeding area.
So yun lang po mga ka-farmers para sa video na to. Ayan, at least <laughs> nakapag-vlog ako. Tagal ko kasi hindi nakapag-upload. At least napakita ko na sa inyo itong mga um, bago natin na naload na itlog at mga napisa kong mga sisiw galing sa aking mga binibreed. So yun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, syempre please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, um, thank you for watching and happy farming!